Okay, tuloy tayo. Teka, dito na yun, malapit na tayo mga boss. What's up mga kachoy? Andito na naman tayo, nagbabalik. Bakit nga ba tayo nagbabalik? Meron kasing isang customer na nag-PM sa akin. Ito siya. Ang sakit ng choinori niya is overflow. Overflow. Usapang overflow. Paano nga ba naayos ang overflow? Kung gusto mo matutunan, panoorin mo tong video na ito. Okay, start na tayo para pumunta kila madam. Ano? Siyempre, niready ko lang din ang aking choinori at itong mga gamit. Meron tayong Phillips screw, flat screw, size 8, Y tool. Ayan, kung nakikita nyo. Meron tayong pantono at long nose, siyempre. At basahan. Okay, yun lang. Alis na ako. Let's go. Excuse po, excuse. Yan. Medyo maingay lang talaga tayo. Ayan. Ito na si ate. Yung may-ari. Okay. Saan natin paparking ito? Ah, boss. Ito yung ano? Ito yung choinori na gagawin natin, mga boss. Bali, ano yung sakit niyan, boss? Overflow, ano? Okay. Ayan si boss. Overflow.
Pero, tanggal.
Ito na ha. Ito mo lang natin lalagay. Okay. Ito pakita mo, boss.
Saan?
Itong karburador. Ayan, naka-off naman tong gasolina niya, no?
Kaya nga pag di ginagamit, no off. Para hindi siya nag-overflow.
Ayan, naka-off naman. Open natin tong dalawang tornilyo. Ayan. Open natin yan. Open natin tong isa. Bago nyo tanggalin, guys. Ito. Siguraduhin nyo tong guide. Pakita mo to.
Yung baka matakpan naman yung ano.
Guide. May guide yan dito na ano, para dyan yan nakasentro. Bawal yan nakaganon. Bawal yan nakaganon. Kailangan nakaganto. Para smooth siya. Ayan. Okay, tanggalin na natin. Okay, tanggalin na rin natin itong Phillips screw. Okay na. Tanggalin natin ang karburador. Tanggalin itong gasolina. Asan yung susi niya, boss? Ah, tayo lang natin yung susi.
Salin ko lang yung gasolina. Yung tira.
Ah, tumapon na dun.
Oo.
Yung binaklas niya ngayon, walang laman yan. Ngayon, meron na kasi nag-overflow na.
Ito, open natin to. Yung apat na tornilyo na to. Ayan, tuturo ko na rin sa inyo, boss. Kung paano. Basic lang naman to. Adjustment floater lang naman gagawin. Medyo mahirap lang talaga mag-vlog. Kailangan mo ng cameraman.
Di yan solo ka.
Ayan. Ayan, pag natanggal nyo yan, ayan, makinig na ko kay Tay. Kuya. Ayan. Ito yung napaka-importante. Ito. Ito lang naman yung ginagalaw dyan sa overflow. Tapos, itong pin lock na to sa floater, siguraduhin yung mahigpit. Siguraduhin yung walang alog. Kasi once na may alog yan, kahit tiniming nyo to, wala siya eh, useless. Kaya ito, fix nyo to. Hanggat maaari, fix nyo tong dalawang to. Dapat wala siyang alog. O, balik tayo dito. Yung dito, tungkol dito. Pakita mo ng maayos. Ayan, ayan yung a-adjust natin, boss. Itataas natin yung floater. Kulang pa siya sa taas eh. Ayan, nakikita ba? Ayan. Depende rin sa pag-a-adjust ha, depende rin sa karburador. Kasi may mga iba, ito yung mismo nasisira. Yung jet. Depende rin sa jet. Ayan. Tatanggalin muna natin yung jet. Wala nang ibang gagalawin kundi ito lang. Sa overflow lang to ha. Usapang overflow lang. Ngayon, ito na. Ito yung, itong ano na to, pinagkakapitan ng jet. Ito yung a-adjust natin. Hahatakin natin paganto. Hahatakin natin ng paganto. Para yung jet umangat. Pati yung floater. Magsasara siya. Ayan. Itutulak ko na. Ng kaunti. Okay. Ayan, ganun lang. Tapos, ibabalik mo na to. Ibabalik mo na to. Ayan. Pag ganyan. Ayan, siguraduhin na maayos. Siyempre. Ayan. Tapos ngayon, sisipatin ko lang sandali. Kung sobra o hindi. Teka lang ha. Kasi mahirap sumipat ng ano eh.
Nakakakover naman yung camera niya.
Ayan o. Ayan. Ayan.
Dahil gabi na kaya.
Dahil gabi na, hindi natin makita, di ba?
<laughs>
Ayan. Ngayon, okay na. Tapos ito, yung sinabi ko nga sa inyo, siguraduhin nyo itong nakapix. Dapat to, yung dalawang to, yung pin na to. Kasi ito, nakaraan kasi boss. Di ba? Maluwag to eh, kaya madalas din nag-overflow.
Wala naman tornilyo para sumikip ah.
Hindi, naglalaro lang siya.
Hindi ho, naglalaro ho kasi yun.
Nakaipit lang kasi yan dyan.
Yung pin lock na sinasabi ko. Ayan, ayan. Sasara na natin yung apat na tornilyo.
Sa pag-adjust ng floater, dahan-dahan lang. Hindi rin kasi basta-basta ang adjust. Meron ding nasosobrahan, meron kulang. Pag sobra guys, walang papasok na gasolina. Walang magiging pondo yung carb. Kaya bago nyo isalpak, syempre ito gagawin nyo to. Bago nyo isalpak dun sa manifold, siguraduhin nyo munang may laman yung karburador. Ganito. Ito, pakita mo sa kanila. Open nyo yung gasolina, tutok nyo to. Dito. Meron ditong drain plug. Drain plug ito. Titignan natin kung meron na siyang gasolina. Ayan. Ayun. Ayan, oh. Nakita nyo. Meron na siyang gasolina na pumapasok. Ibig sabihin, may pondo. Ayan. May pondo na na lumalabas. Okay na. Ngayon, ikakabit na natin sa manifold. Huwag nyo muna ikakabit ng yung karburador sa manifold nang hindi tumatagas dito yung gasolina. Kasi, baka, oo, patagasin muna, oh, kasi baka hindi nyo, ano, kabit kayo na kabit, eh, wala palang gasolina yung loob. Andar kayo na paandar, hindi umaandar. Ayun yun. Kaya, ayun, siguraduhin nyo lang muna yung mga, ano, mga dapat gawin. Ayan, higpitan na natin to. Ito yung sinabi ko kanina, yung guide. Meron ditong pagguhit. Ayan. Ayan. Ito lang, isa lang naman to, yung guide na to. Tututok nyo dito sa bandang tornilyo. Ayan, pakita mo na lang. Maayos. Ayan. Ito yung choke. Pasok na natin yung guide. Ito yung guide, nakatutok dito sa akin. Ito, papasok na natin. Smooth lang naman yan mga boss. Ayan. Pagsalpak nyo, ito. Ayan. Itong, babalik na natin itong dalawang tornilyo. Ayan. Ganun lang kadali. Ayan, sigurado yung mahigpit. Okay, sipa. Sipa tayo. Pasipa na lang din, boss. Kay kuya. Ayan. Okay na. Obserbahan na lang natin kung tutulo o hindi. Pagka may tumulo pa, adjust ulit, konti. Unti-unti lang adjust mga boss. Ayan, okay naman na yung tono. Pero tono pa natin konti.
Hinanap na niya gamit, tapos wala akong dala.
Maganda na nga din, hindi na
Pag galing sa andar, ano? Pag galing sa andar, tapos pagka pinatay, doon na nag-overflow.
Oo, patak-patak na siya.
Patak-patak. Ayan, titignan natin ngayon, boss, kung mag-overflow. Ayan, obserbahan lang muna natin mga boss.
Kasi nakadepende rin kasi sa pyesa. Kung yun nga yung sinabi ko sa'yo, pag yun sira kasi, automatically, kahit anong adjust natin, kahit isagad pa natin yun. Eh kung sira nga yun, mag-overflow at mag-overflow.
Mag-overflow.
Yung sinasabi ko kaninang jet, ayun yun.
Ah, yung maliit?
Yun yung dating in-adjust na ano eh, inangat.
Oo.
Oo.
Sabay, naghirap naman yung silinyador. Parang kinakapos. Nawala nga yung overflow pero parang kinakapos naman.
Yung dati, noon.
Noon na in-adjust yan.
Yung unang tinawag sa'yo ni Ate Rose, yun yun eh.
Oo.
Yun yung sinadya namin doon na kailangan eh, kasi nag-overflow.
Punta namin sa RPO.
Eh, nabutan kami ng baha, hindi namin inano to, sinugod yun sa ano. Kasi ba, tumirik naman to, bawal sa ano.
Ngayon, wala naman na.
Oo. Ayun, kasi galing na ng andar, tapos, 'di ba? Tapos bigla-biglang tutulo agad. Ayan, obserbahan na lang din natin.
Basta,
Ito yung si kuya, si tatay. Siyempre, shoutout sa mga customer ko dyan. <laughs> Yan, okay na. Try mo i-road test, kuya, para ano, para pagkabalik, titignan natin kung mag-overflow. Kasi yung sabi nyo, pagka niro-road test, di ba? Waiting kami dito. <laughs>
Bigyan mo, ganun mo.
nare-request natin.
Oh, yan na yung request ni ate, okay na, okay na. Ganun lang kadali, bossing. Oo. Ayan, patayin muna natin. Antayin natin pagbalik.
Hindi pa nang tumana yun.
Ayan.
Yun.
4 na araw na po kaming nag-aantay dito. <laughs> Ayan si kuya. Ayan, 4 na araw na po. Ayan, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na si ate, ito. Hello ate, kamusta?
Okay naman.
Okay na. Ayan, tignan natin yung ano, yung sinasabi niyo pagka na-stop. Tignan natin kung mag-overflow.
Off ko.
Oo, paki-off, paki-off po. Tignan natin, mga boss, kung may tutulo na gasolina. Ayan, nakikita nyo naman sa drain, sa ilalim. Ano? Ayan, obserbahan natin mga boss para makita nyo rin yung ginawa ko.
Parang basa. Oo. Init yan.
Yun. Yun. Pulido na, pulido. <laughs> Paid na.
Parang may gusto lumabas, hindi lumalabas eh. No?
Oo.
Saan?
Hindi, kung may ilalabas yan, dapat, ano.
Papatak eh. No?
Ayan.
No?
Oo nga na, parang ano.
Tsaka tuyo na, tuyo na talaga.
Hindi na mapatak, hindi katulad nung ano.
Talagang okay na. Tuloy-tuloy eh.
Oo, papatak pagkahinto, pinatay yung makina, papatak na siya.
Oo. Oo.
Doon ka dadaan ka na Lola?
Ayun yung ano, kulang pa sa timing. Ayun nga, yung ginawa nga natin kanina.
Pero ngayon, okay naman na, hindi na umano.
Oo. O, yun mga boss, ayun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to. Huwag nyo na lang din kalimutan syempre mag-like and share and subscribe. Para patuloy tayo magtuturo. Ayan oh. Thank you. Thank you ate at kuya at tatay. Thank you, thank you.